Eh bakit kanina minulat-mulat mo yung mata mo nung pagtayo niya kanina?
Ano lang yun? <laughs> Pagnanasa. <laughs>
Transgender po kayo?
Di, <laughs> may apo na nga ako. <laughs>
Ah,
Kapag kamalan tuloy ako.
aka,
Babae po ako. Kuya Mar, niloloko mo ako ha. <laughs>
hindi, akala ko talaga transgender po si Ate Evelyn.
Ang mahal nun.
Ano pong pangalan niyo po, ate?
Nanonood sa'yo. Si Evelyn sa Cavite po. forty-eight na po ako. Isa po akong byuda.
Ilang taon na po kayong byuda?
Ano, magdadalawang taon sa July, July two. Ah, actually, Kuya Mar, hindi mo natatanong. Na-aksidente po kami ng husband ko. So, siya na, ano, ako po, survivor. Survive po.
Handa na po ba kayong ah, ah, maghanap ng ah, bagong pag-ibig?
Yes. Pwede na. Basta serious lang. Ayaw ko ng laro-laro. <laughs>
Wow.
Ah, okay. forty-eight years old, kaya mo pa ba?
Yes! I'm alive and kicking.
May ibu...
<laughs>
Nako. Wow, talaga. May ibubuga pa ba si ate? May, may ibubuga pa si Ate Evelyn?
Bata pa.
Ha?
Yes. Mm. Hindi lang naman kaya ang ano, Kuya Mar, ha?
Hindi.
Kailangan may, may ano ka rin sa buhay, ka-partner.
Ate Evelyn, kulot o balahibong pusa?
Walang balahibong pusa. <laughs> Mali.
Ay, nakapag-grass cutter si Ate Evelyn.
Yeah, kailangan.
Maintain.
<laughs>
Hindi po ba magagalit ang iyong ah, mga anak kapag nalaman nilang ah, naghanap ka dito ng inyong jojowain?
Hindi naman. Basta wala lang bisyo ha. <laughs> Wala lang bisyo.
Wow.
So ilang taon po ang ating hinahanap, Ate Evelyn?
fifty pataas.
Na paano pag ah, wala ng flag raising ceremony?
<laughs> Okay lang yan.
Ay, okay lang sa inyo?
Mm, naman. Basta tanggap ako at mahal ako.
Ibig sabihin hindi, nyo, hindi na kayo naghahanap ng ana-ana.
Pwede pa yung mag-ana-ana, sixty, malakas pa yun. Ito naman.
Ginagawa mo.
Malakas pa yun.
Nako, talaga?
Hmm.
Nakaranas ka na ba ng sixty?
Hindi pa. Hindi mayasbang.
Oo, ba? Paano mo nalaman na malakas pa yun?
Eh, malakas pa yung iba kasi 'di ba nag, nagkakaroon ako ng experience through sa mga kaibigan ko, mas matanda sa kanila yung boy, mahilig pa raw. Depende yon sa...
Eh, alangan namang... Hoy, ate, alangan namang sasabihin nilang lumatoy-latoy na. E di, nakantsawan sila.
Hindi ko nang bahalang mag-move. <laughs>
Ate Evelyn, marunong ka palang mag-moves.
Yes, mag Yes, mag Yes, mag oy.
Sana all.
Ako virgin.
Tatayuan o uupuan?
<laughs> Upuan. <laughs> May sing may ganun pa eh, may mutya pa si Ate.
Nako, palaban to si Ate Evelyn, ano bang ginagawa mo para mapanatiling ah, bata at malakas ang iyong katawan?
Ano lang, vitamins. Tapos lagi kang in love. Kahit hindi ka in love, in love lang para happy always. <laughs>
Wow.
Ate, ang iba kasi nakakausap ko dito is ah, ang sikreto nila is nagsusumba, yung iba nag-B B jockey, para ma- ma- parang laging uh, kwan ba, fresh.
Dito.
Ate Evelyn, marunong kang maghawak ng microphone.
Oo naman.
Hmm. Paano kang humawak ng microphone? Kaliwa, kanan?
<laughs> Pag hindi kaya na isa, dalawa.
Ha?
<laughs>
Ate, kaliwa, kanan?
Kanan. Kanan nga eh, pag ano, no?
Oh. Paano, paano, paano?
<laughs> Ulitin natin. <laughs>
Oo. Okay, okay, go.
Mm. Mm.
Wow. Tapos pag kumanta, pag mataas,
<laughs> Hawak na hawak. <laughs> Hawak na hawak ba? Ala ka, oy. <laughs> Hindi na makatakbo yan.
pa, oh, pag na, pag nagbirit, pag nagbirit, pag nagbirit si ate na may hawak ng microphone, anong itsura?
Alam mo na. Ganon lang. Kunyari itong mic.
Oh, hawakan mo yung mic, ganun eh.
Ah, ako nagwagi.
Sige daw.
<laughs> Oh, ganon lang.
Ginagawa mo.
Yay! Ganun pala yun.
Kailangan mag-masterize.
<laughs> Wow. Talented pala si Ate Beth.
Talented.
So, kaya pala nakalima po kayong anak.
Talented na walang talent. Yes. At saka
Microphone. Ready na daw siyang ah, maghanap ng kanyang panibagong pag-ibig. So, again, we are looking for fifty to sixty-five years old.
ay, baka dito na ako kay Kuya Mar makakita ng true love.
Ah, okey lang po, okey lang
Ayaw sa'yo, Kuya Ricky.
Yung wala pong, wala pong mga
po. Seven
Okay. Thank you.
away, hindi ako dadalhin kay to. Oo, basta yung ano, single lang talaga. Pwedeng widow, wag lang yung may kasal. Kasi
Gabi diha, Kuya Mar.
Reading, ready ka na ah.
Maayong gabi diha, Kuya Mar.
pogi niya, pogi daw.
Hmm.
Oy, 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 oy.
Relax lang, kalma.
Oy, talaga.
Ako lang to. <laughs>
Kuya Ron, Kuya Ron. Nung tumayo ka, ginano, ginano ni Kwan yung Kwan mo, yung mata niya. Tinut tinutok ni Ate Evelyn, kitang-kita ko.
Ikaw kaya Mar, mapasaway ka.
Lagi ba kay
Mm.
Si Kuya Ron ba ay ah, patatalsikin o patatalsikan?
<laughs> Gwapo daw, sabi niya sa baba. <laughs> Ang tanong, kaya niya ba ako?
Oh.
Tanggap niya ba ako? Kaidaran ko ba siya? Baka bata pa sa akin yan, ha?
Hoy.
Si Dahon.
Age doesn't matter.
Dahon, bata pa masyado, parang hindi kami bagay.
Ayaw mo kay Kuya Ron? Eh bakit kanina oh, minulat-mulat mo yung mata mo nung pagtayo niya kanina?
Ano lang yun? <laughs> Pag nanasa. <laughs>
Kuya Mar.
O patatalsikan?
Patatalsikin? <laughs> Kasi bata pa siya. Sobrang bata.
Ayan na, ayan na.
Hi!
Ayan. Ay.
Nilip eh, patingin.
Bagay, Bagay na bagay talaga kayo, Kuya Diego.
Pangit oh.
Oo. Okay na yan.
Ay, oo, alam namin, wag mo nang paulit-ulit.
<laughs> No.
Importante, malakas ang tuhod.
Oh, sus, sobra sa lakas.
Oo naman, saka tanggap ako, mahal ako. Pati anak ko, mga anak.
Sobra sa lakas. Malakas talaga.
Ah.
Mm. Nakainom ka na ba ng losartan?
Bakit?
Eh, siyempre, baka mamaya may ang presyon ng dugo mo.
Kahit hindi mo ba?
Kuya Diego, hindi mo nasagot yung tanong ko. Ano bang iniinom mo, Flanax o losartan?
Ah, pag may pike, pla- Flanax talaga. <laughs> Di.
Nana.
O, kaya mo bang tunawin ang ah, kamandag ni Ate Evelyn?
Ay, payag siya.
Ate Evelyn, kalbo o mabuhok?
Ah, kalbo. Kalbo.
No?
Oh, lagi. Lagi itong kinakalbuhan eh.
<laughs> Pasok na, pasok ka na.
Ayaw mo noon, panalo ka pa sa twenty-seven?
Masaya.
Wala na.
Maganda o pwede na? Pwede na.
Maganda talaga yan.
Ah, okay.